Good day mga ka-James, ayan, may nabili akong scope from Lazada and try natin to guys kung legit ba talagang makikita natin yung mga tiny particles ng bato. What's up mga ka-James, kumusta? So welcome back again sa aking YouTube channel. So recently guys, nag-change ako ng content ng aking ano, which is, di ba dati nag-vlog tayo about mga semi-precious stone at mga precious stone na pwedeng mahanap dito sa Pilipinas. But this time guys, nag-switch tayo sa from semi-precious stone from precious metals. So bale guys, bumili ako ng mga aparatos which is yung scope. Ayan siya. So ayan. So bale ito guys yung device na nabili ko lang dito sa Lazada. Ayan, isa po itong currency detecting jewelry identification magnifier. So kumbaga guys, kaya niyang mag-magnify up to 30 times to 21 mm. And accessorial lens which is 60 times 12 mm. So subukan natin to ngayon guys kung legit ba tong nabili natin. Kung bali ito na mismo yung device guys, ayan, kakarating lang. And ayan na mismo yung lente. Ang kagandahan dito guys, may ilaw siya. Ayan o. Bali dalawa yung ilaw na ito guys, tingnan nyo. Yung isa is black lights, ayan o. Yung isa naman is, ito yung switch na guys oh. Yung regular lights, ayan. So ayan. Pwede rin namang ma-off yan, dalawa. I-push mo lang siya ng konti, ayan o, mamatay. So itong malaki guys, ito. Yan ang nakalagay oh, may arrow naman, 30 times zoom. Yung ito namang maliit, ito yung 60 times zoom. So bali i-test natin tong dalawa kung anong makikita natin. Ito mga ka-James, may black sand ako dito. So titingnan natin kung anong content ng black sand na to. Eh, naglagay na ako ng sample dun sa konting Tupperware. Ayan yung konting sample guys, and try natin i-zoom gamit nitong bago nating nabiling scope. Ayan guys, bali yan yung 30 times zoom. Ayan o, 30 times zoom. And ayan po yung black sand natin. So try natin dito sa 60 times.
Parang mahirap dito i-focus guys, oh. So bali ito na yung 60, ayan oh, 60 times zoom. Pasensya na, hindi ata masyadong malinaw. Ayan siya guys. Dito sa camera, hindi siya masyadong malinaw. Pag dito ka sa personal guys, ayan. Pag dito ka sa naked eyes, napakalinaw niya. So visible kung nakikita yung mga tiny iron. And wala pa tayong nakitang ginto. Ayan guys, sinubukan kong patayin yung ilaw. And I think hindi pa ganun kalinaw yung nakuha natin dito sa camera. Pero pagka personal guys, malinaw talaga siya. Sadyang mahina lang talaga tong cellphone gamit natin. Ngayon, yung next natin kunan, itong sulfide powder na nakuha natin dun sa pagpaning. So magkuha tayo ng small amount. Tapos budbud natin dito. Ayan, kung sakto na siguro yan. And then try natin ayan siya guys, oh. Parang ginto. <laughs> Try natin i-magnify. Ayan yung itsura na guys pag nasa 30 times. Ayan, 30 times po yan. So malinaw dito sa personal guys, pero dito sa cellphone ko hindi ganon kalinaw. Try natin dito sa 60 times. Ayan yung 60 times guys.
Still, ano pa rin, hindi ganon kalinaw. Siguro sa ano na natin to, sa cellphone. <laughs> Pero pag personal guys, dito sa mismo nakikita ko malinaw talaga. Nakikita mo yung ano, yung mga maliliit na pyrite. So yan po, ayan oh. Yan. May mga halong quartz guys. And mostly pyrite, ayan oh. May mga cubic pa kasi. Yung yellow sana ginto na yan. Mga ka-Gems, gumagana naman to. Ayan, ito. Yung nabili natin sa Lazada na isang scope. Ayan. Gandahan dito siya, hand carry lang. Ayan, pwede mo siya iangat. Ayan. Ayan. So, maliit lang. Pwede mo ilagay sa bulsa. So, sa mga gustong mag-explore o gustong mamundok and then try titingnan yung konting details, yung mga tiny particles ng ating mga suspected na gold ore or may gold content na ba to. So gamit na gamit mo talaga to guys. And again, pasensya na sa aking video kasi yung cellphone natin hindi siya capable of capturing medyo malapit na video. So siguro I think we need to upgrade something better na camera. Hopefully soon or someday makaluwag-luwag tayo. But for now, pagtiyagaan nyo muna itong aking camera. So that's it for today's video mga ka-Gems, and thank you for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, make sure to subscribe, and pinaka-importante mga ka-Gems, huwag niyong kalimutan pindutin yung notification bell dyan kasi every time nga may bago akong upload or adventure is updated ka. So that's it for today's video guys. I'll see you soon.